Hello po, magandang tanghali po mga kaibigan, mga kapatid. Kumusta na po kayo dyan, no? Ayan po, tuloy-tuloy lang po ang ating pag-video. Ayan pala, oras na pala ngayon dito ay 12:56 na po. Alas 12:55, 56 na po. So, ito, ang ulam pala namin ngayon ay adobo baboy. Adobong baboy na niluto ni Kuya Berto. At ito ang ating kanin. So, ito yung swimming pool, walang naliligo. Araw ngayon ng Huwebes, so, naliligo Ladies Day. Pero walang naliligo na dahil malamig na talaga. So, yun. So, ito, mayroon pala tayong ano, Coca-Cola. Coca-Cola, pampadigay, para dumigay ako. Kasi mahirap yung pag hindi ka nakadigay eh. Mga sasaktan ka ng tiyan. Sa parang busog na busog ka. O kailangan mailabas yung digay, yung hangin na naipon sa tiyan mo. So, pahinihintay natin. Kaya po tayo ngayon. Tingnan natin itong luto ni Alberto. <laughs> Pabata. Tingnan natin yung ano niya, yung adobong baboy. Okay. Okay to, Kuya Berto. Okay yung luto mo adobo. Sarap. Lami kaayo. Kaya pala ang laban ng Gilas versus New Zealand. Mamayang gabi ko ba papapanood sa YouTube? Mamayang gabi. Ay, pagod na ako.
Sino kaya sa kanilang dalawa yung magwawagi? Ang Gilas ba o ang New Zealand? Sana manalo ang Gilas. Dahil pangalawa pala Pilipinas sa FIBA ranking sa Asia. Number 1 ang Australia. No? Bumigay kaagad ako. Australia talagang mga galing mga player niyan. No? Talagang mga athletic yan. Yung US nga, nahirapan dyan. Si Kai, yan ay hindi siya mapasok sa NBA, nahirapan. May isang taong pumupolitika dyan. Yung usapan natin, di ba? Meron isang taong nasa likod dyan na pumupolitika sa kanya. Ito na lang. Kawamura. Player ng Japan. Ball handler ng Japan. B-League. Kinuha ng NBA. 5'8" lang ang height nun. Sa Japan na naglaro kasi Japan, Japanese siya. Pero kay Sotto, saan ba naglaro? Dalawang bansa pinanggalingan niya. Maganda yung laro niya. Pero hindi kinuha ng NBA. Kasi may mga isang taong nasa likod niya, sa malaking tao, na naiinggit sa kanya. Kilala niyo na yun kung sino yun.
Naharang niya. Eh, siyempre, malakas siya eh. Dati rin sa mga NBA. Diba? Biro nyo, 5'8", nakapasok sa NBA, tapos ang 7'3", hindi nakapasok. Impossible. Wala pag, ano system? Mindset. Mindset. Nakapagtaka, di po ba? Ang isang 5'8" na player, na halos kasing laki lang ni Tenori, nakuha ng NBA, kinuha ng NBA. Tapos yung 7'3", <laughs> hindi kinuha. Wembanyama, paglaro mo, kay Sotto, hindi mananalo kay Kai Sotto. One on one. Dahil si Kai Sotto, may outside shooting. Wala, pagtaka.
Nakakapagtaka. Okay lang, kung ayaw nakita yung Sotto. At least si Sir Kai Sotto, naglalaro naman sa iba. Ano naman, no? Thirdy Ravena, nasa Euroleague. Player ng Dubai. <laughs> Grabe, pag lumipad, grabe. Pag tumalon, taas. Alberto, masarap yung ano mo, adobo baboy mo.
Sarap po ng adobong baboy. Bigay ako. Oh. Whew. What a taste! <laughs> Approve! <laughs> Oh, kita nyo? Sabi ko sa inyo, bibigay ako. Kailangan pa ka bigay. Oh. <laughs> So, yun po. Natapos ko na po yung kinain natin. Ang ulam natin, adobo baboy sa kanin. Tapos na, tapos na. Tapos yung tanghalian ko. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Pero bago po yun, mag-subscribe po muna kayo sa aking channel. Pakipindot po ang notification bell. Mag-like, share, comment po kayo. Yun lang po. Maraming pong salamat. Hanggang sa susunod po muli. Thank you! Bye-bye!